Hello guys! Ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayon po ay araw ng Huwebes. So ito yung kaganapan ngayong Huwebes. So ito, dumating yung ating delivery sa Platilia. Ay, hindi pala siya Platilia, TSM, mga kasari. So ito, ang in-order natin ay yan. Sa kanya ako na-order ng mga chichirya. So kailangan bundle, bundle. Bundle, bundle na. So isang bundle niyan, ang laman ay 50 pieces. So dito naman ay napakabenta ng chichirya at bumili rin tayo dyan ng ano, Miguelito ang tawag nila dito, pero Prasquito at saka yung 4 na gin. So yun lang naman ang binebenta kong alak dito sa aking tindahan. At hindi ako nagbebenta ng maraming klaseng alak kasi yan nga lang ang aking ibinebenta. At yan nga, pinasok natin sa loob ng ating tindahan. Tapos may mga in-order din tayo dyan ng mga ibang grocery. So yan. At yung mga coolers at saka jelly juice. So sa dyan ako kumukuha ng mga ganun. So ating aayusin ulit to kasi halos naubos yung coolers na stocks. So kanina dumating na rin yung deliveries natin ng mga sesto. So ang tawag sa ahente na yun ay mente. So sesto, yung mga durin, sa kanya ako kumukuha. So ang dumating lang nating deliveries ng coolers ay itong orange at saka violet. So walang stock ng apple. So yun yung aking binibentang flavor din sa aking tindahan. So itong grapes at orange lang ang dumating sa kanila. So yan. So itong jelly juice ay napakabenta rin sa aking tindahan, lalo na sa bata at pati mga matatanda na rin. So mahilig din silang uminom ng ganyan jelly juice. Ito yung parang may nata na ano, na juice. Parang mogo-mogo style ba, pero ano, mura lang siya. Mura lang ang puhunan dito. So yun ay napakasarap. So itong TSM naman ay kinabukasan pa sila maniningil. Iba yung naniningil at iba rin ang nagdi-deliver. So itong ang aking pagbabayaran sa kanila ay 10,000 plus sa TSM. So kailangan nating makabenta para tayo ay maipambayad. So ayan, ang dami na naman nating deliveries tapos wala na ulit tayong pera. <laughs> So ito, dumating na ang platilya natin. So ang platilya naman itong mga plastic. Ay, yung plastic 8x11, plastic ng yelo, baso. So ayan yung ating in-order sa kanila.
Ito naman din ay 2 weeks bago ko bayaran. So nakikiusap ako sa mga ahente na ganun ang aking pagbabayad kasi nga pag sabay-sabay ba naman, wala talagang minsan maipon, pati benta ay nababayad na rin. So ito yung in-order natin, isang sakong asukal, isang sakong harina, at saka mga plastic na tiny, mini, tsaka medium. So ayan, hindi naman pwede tayong mawalan. So punong-puno tayo ngayon, marami tayong stocks para kahit tumal ay marami pa rin tayong stocks. Aron, Ron! So ayan, ang ating, ano ba to? Dumating din guys yung ating delivery sa itlog. So ayan, inayos na ng aking hipag. Inayos na ng aking hipag ang mga baso doon. So ayan, tingnan nyo guys ang ating delivery sa itlog. So ito ay large at XL. Large XL lang ang binigay sa akin kasi yun lang daw ang dala niya. Kakaunti daw ang itlog ngayon sa poultry kasi daw malamig ang panahon. So ganun pala yun guys. So ayan, bali ang binigay lang sa akin ay 20 tray. 20 tray lang ang ating maibebenta sa loob ng isang linggo. So mabenta rin ang itlog dito sa aking tindahan. Kahit saan naman yan ay pangunahing pangangailangan din. So ayan na lang mga kasari ang isi-share ko sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!